Oh, dito tayo dadaan sa Thunderbird. Dito sa East Ridge. Tingnan natin kung mahigpit yung mga gwardiya rito. Wala, homeowners, wala pa lang ano.
Dati di ba hindi pa alam
Oh, ito ang Thunder, Thunderbird. Nandun, ito ang um, East Ridge Subdivision dito sa Angono. So, ito ang gagawing, uh, anong tawag doon? Yung parang, uh, ano yung papalaruan? Anong tawag doon? Eh? Ito, ito, ito. Ito ang firing range nila. Yan, firing range. Team park, yan, yung gagawing team park dito. Ito naman yung uh, golf course dito sa kanan. Dito. Yan, yan yung golf course nila. Oh. Ito naman yung casino. Oh, sige, ikutan natin sandali yung ano. Hindi na yung golf course. Itong Thunderbird. Itong casino. Ikutan lang natin. Oh, Kapitan, dito yung sinasabi ko sa'yo na na, na napili mo. Kaya lang, ang daan nun ay sa likod ng, ng casino. Then after mga five minutes, Saint Monique na. Yan, yan ang itsura ng paligid mo. Nako, sarado. Sarado na, no? May ano na, may boom na yung ano. Ah, binuksan. Ah, meron ng ticket.
Scan ka muna.
Ay, scan. Good afternoon! Patay ako. Oh, okay na.
Ako pa din.
Ah, pati ba ikaw? So, ini-scan na ngayon bawat ano.
Thank you po.
Okay.
Sige po, sir.
Okay. Oh, ini-scan, binabarlihan ako. So, ito ang kanilang uh, resort and casino. Yan, yung kanilang swimming pool. Oh. So, yan yung kanilang resort. Ito yung swimming pool. Dito kami madalas noong mga panahon wala pang COVID. Kasi ito yung sobrang malapit sa amin. Yan. Ito yung kaisa-isa nilang restaurant, yung Olives. So, ito ang pag meron kang konting wawaldasin, dito ka pumunta. O yan, Thunderbird. Yan, entrance nila. Sa likod nito. Ito, sa likod nito, nandoon yung mga subdivision. Ayan, sa likod nito.
Tsaka ano, social distancing talaga. Ang laki ng swimming pool nila. Dati walang ganito rito, walang gwardiya, walang boom. Ngayon meron na. Dito ang daan papunta doon sa casino. Yan, dyan. Meron din naman doon sa kabila, pero yan, dyan. Ba't pala, umikot ako ron, ano? Ikot nga ako. Balikan natin. Nandito na rin naman eh. Hindi na nag, ano si Morissette, hindi na natin napuntahan. Yan yung huling punta natin, eh, na hindi natuloy.
Sira silang daan dyan. Papunta doon.
Di, dito. Dito naman tayo. Ayan. Okay, mabarilin ulit. Good afternoon.
Sabi sir.
Binabaril eh. Okay. So, ito yung casino nila. Ayan, nag-expand na sila dati, uh, mga two years ago, wala pa to. Itong, itong bagong expansion ng kanilang mga hotel and villas. Ngayon, meron na. Yan, ito ang Thunderbird Resort and Casino dito sa Binangonan. Yan.
Daming tao.
Ang daming sasakyan ah. Ang daming susugal ah. So, okay tayo doon, tayo lalabas sa kabila. Dito naman yung mga, pag may mga concert, uh, function area nila dito. Yan, dyan, sa loob na yan.
Ah, parang ano, mga
Yan, pag may mga concert dito. Yan. Dito yung room natin dati lagi. Yan, dyan. Yan. Kapitan, dito yung ano, dito yung daan, papuntang kanan. Nandun, may mga subdivision doon. Doon, sa kabilang yon. Doon yun. Doon yung sinasabi mong nakita mo. Hindi ko na lang maikutan kasi sarado yun eh. Yan, malapit sa ano, casino. Ito, gagawin daw tong theme park. Ayan, mga rides, et cetera. Hindi ko lang alam kung gaano katagal o kung, kung, kung kailan pa. Ayan ang kanilang golf course. Diyan sa taas. Yan, dyan, papunta dyan. Doon ang daan. Tapos ngayon naman tayo ay papunta ng, papunta naman tayo ng Angono. Ayan, pasok ka dito sa tunnel.
So, dalawang entrada nito. Ah, tatlo pa nga eh. Isang papunta ng Binangonan, isang galing ng Antipolo, at isang palabas ng uh, entrance exit galing ng Angono. Angono proper. So, isang Angono, isang Binangonan, isang Antipolo. Kung meron pang iba, hindi ko na alam yung iba. So, ito, magandang daan dito. Private overlooking. Yan. Yan. Meron pa ako isang ikutan. Doon lang kinano. Ayan yung palabas, diretso. Uh, saglit lang tayo dito kakaliwa para madaanan natin yung mga magagandang site at saka yung bahay ni ni Jimmy Santos, ni Igan. Yung kay Roderick daw, dito rin eh. Hindi ko lang alam kung saan parte. Uy, ano na. Ayan yung ano, eleven million. Dito sila, men. Basta dyan sila. So, dito maganda ang tanawin dito. Dito kay area ni Ian Veneracion, dito sa dulo na to. Hindi ko lang alam kung saan parte dito. Ayan. Ito ang shootingan dito eh.
Pinapatag na, oh.
Oh, yan. Ang ganda ng taas yan. Siguro tatayo na ng bahay.
Pero delikado yun. Wala naman landslide.
Hindi, wala namang landslide eh. Oh.
Bangin lang yun sa likod.
No. Oh, ayan oh. Yan ang shootingan dito. Dito rin nag-shooting sina Yelstein ng kanilang parang, hindi ko alam kung commercial ba yun, kung ano. Ayan. So, ayan. Buong, ano yan? Ano ba to? Manila Bay? Ah, Laguna de Bay? Ayan. Kita mo ang buong ano. Oh. Doon, mas, mas maganda ron eh. Ganda ng tanawin dito oh. Yung baba, yun yung Angono. Angono proper. Yan. Yan, yung baba na yan. Yan yung Angono proper. Sila ang unang lulubog. Bagay, Angono pa rin naman to. Ito, shootingan din daw itong bahay na to. Tingnan mo naman ang baba nito. Suicide, oh.
Ako tayo malaglag din. Gilid to, no?
Hmm, yan. Yan ang baba. Ganda dito, eh. Tingnan mo yung bahay niya, oh, nandun na, yun, yun, nakalawit.
Pero nire-riprap kasi nag-ano siya eh.
Oo nga.
Ganda ko dito din parang maganda. Kasi riprap na to eh.
Yan.
Oh. Nire-riprap pa lang. Ibig sabihin nag-landslide.
Dito nag-shoot yung mga ano, yung mga TikTokers dyan sa baba. Napansin agad ni Yelstein, sabi niya, oh, ito yung pinaganohan natin. Sabi ko nga. Yan, itong kabilang to, ayan, Binangonan na yan. Yan, di ko lang alam kung... Yan, basta Binangonan na yan, di ko lang alam kung saan dyan ng Saint Monique.
Balik na tayo at wala na magandang tanawin dyan sa kabilang side na yan. Ah, ito. Ang ganda rito ng tanawin, oh. Oh, ayan, oh. Feeling ko kasi hindi nakuha kanina eh. Ayan, yun, yun yung ang Angono proper. Ayan. Tingnan mo na itong bahay nito, oh. Kalahati nasa bangin na. Oh. Ayan. Kitang-kita yan doon sa daan ng ano, main road ng National Highway ng Angono.
Pero nagpo-falling yung ano. <laughs> Nakita mo?
Oo, pa isa-isa.
Nagpo-falling rocks. Hindi siya falling rocks, eh. Falling, like ano, landslide na.
Ito ang East Ridge, ha. Hindi ko lang alam kung anong phase ito. Ito yung tiningnan namin dati. Yan, yan. Yung bahay na yan, oh. Yan. Iba, iba. Ito naman yung isa daw sa may-ari ng, hindi ko alam kung si Oil ba o ano. Ayan, ito. Ito mga bahay na ito, bakasyonan. Ito, ang nasa likuran nito yung bahay naman ni Igan. Ayan, ito naman ang bahay ni Jimmy Boy. Yan, yan, may tangke na yan. Itong kulay blue na ito. Yan, yan. Yan, ito ang kanya. Yan. Hmm, ito yung tanawin dito. Ayan, buong ano rin. Laguna, Manila, uh, Ortigas area. Yun namang, yun naman tumbok na yun. Yan yung kausap ko. Yun yung tumbok na yan. Yan, green na yan. Yan naman ang kay, ang kay Arnold. Yan. Yan naman isang yan. Yan naman ang kay Jimmy Boy. So, palabas na to. Ito, restaurant naman to bago mag, mag-out ng ano, ng gate nila. Yan. Restaurant niya na malaki. So, ito ngayon yung entrance, entrance exit na papunta naman ng Angono. Buti nga mahigpit na ngayon eh. Oh. Ganda ng tanawin dito. Over ano sila eh. Overlooking. Makitid nga lang ang daan palabas. Maingay yung ano. Meron akong styro dun sa likuran. Nagkikiskisan maingay. Yan, yan, yan ang Angono. Angono proper na yan. Yan. Makikita mo talaga na ano. Sila ang unang lulubog. Dito sila sa amin magtatakbuhan. Makikita ang daan nito hanggang doon sa, sa highway. As in, ganito lang. Makitid na matarik. Naku, nasiraan pa. Anong problema pag nasiraan ka dito? So, ito na ang ano. Uh, ito na yung dulo ng from Thunderbird, uh, East Ridge. Ito na, ito na yung national, kumbaga, highway ng, ng, ng Angono. Yan. Pag pumunta ka doon, Binangonan. Dito, pabalik na ng Angono, Taytay, Cainta, ganun. Yan, yan, papunta dyan. So, dito naman tayo, papunta tayo ng, ah, yun yung scrapyard namin na kinakainan na budget na food dati.
Scrapyard lang.
Yan, scrapyard. So, punta naman tayo ngayon ng, so, from doon sa taas, uh, wala pang five minutes, andito ka na sa S M ano, S M Angono naman.
Oh, ayan, yan ang S M Angono. Doon sa papunta ng ano, sa kabilang side, siguro mga five minutes from the in-exitan, nandun naman yung Pure Gold, uh, Save More, Palengke. Oh, dito naman, yung papunta ng Taytay, Cainta, ayan na, yan na yung S M. S M Angono.
Sige, U-turn ka na dyan sa U-turn ka.
Hmm. Oh, ayan, yan ang S M. S M Angono. Naku, puno na naman ang parking nito.
Be careful,
Hmm. Doon, yung may nakalagay na yun, yun. May, may daan doon. Doon, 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 doon. May daan doon papunta ng Antipolo. Yan, dyan, dyan. So, U-turn tayo. Hmm, kaya siya. Papunta ng S M. S M Hyper, S M, uh, parang Save More ata. Okay, parking na tayo. Yan ang S M ah. So, out na muna. Naku po, traffic. Out na muna, mamaya na ulit. Puno. Nako. So, from uh, the parking, nandito na kami.
Punta muna tayo bumili ng mga bili natin sa grocery.
Okay. Ayan o.
Supermarket. Tapos, tapos tayo sila. Ay, balik sa sasakyan.
Ah.
Ito na mo.
Ayan. Ito ang S M Angono. Uh, ikaw, ano, ano mo?
Grocery muna sa baba.
Hmm, sige, tapos baba natin.
Tapos mag-take out. Habang natin ito, bibili tayo ng bola, bibili ano.
Hmm.
Kasya tayo.
So, hindi ba, hindi ba ito na entrance? Ah, uh, malengke muna kami. So, yan ang buhay dito sa supermarket, oh. Yan. Maraming tao. Sabado kasi. Ewan ko lang dyan sa mall mismo. Pero okay naman, oh. So far, so good. Hmm.
Bango ng ano, no?
Bango! Oh? Wow, chuk to go. Mag-return lang kami ng item. Kasi medyo ano, hindi gumagana eh. So, ganyan. Hmm, hello. <laughs> Ng kaunti. Oh, ayan. Tapos, eh, bibili naman kami ng electric fan. Isa. Lalar lalarga na kami. Ah, nako. Ay, sa gulo eh. Bumili na ako ng paakyat. Bumili naman ang pababa.
Dito ngayon tayo sa bilihan ng bola saka ng electric fan. S M Appliance. Kami ng dalawang bola dito sa Toby's. Ayan. Ito. Saka donut, bumili kami ng donut. Namiss ko itong Dunkin' Donut eh. Parang mas gusto ko to kasi alam mo na, yung kinalakihan natin mabango. Donut, paborito kong donut.
Donut, donut, paborito kong donut.
Lang namin yung order namin dito sa... Namin yung aming pinamili. Nandito yung iba. Bili namin electric fan. Kami, ayan na, uwi na. Dito lalabas yung aming galing ng Ace. Hintay namin, yan. Talagang awas kami, awas. Nakasweldo na eh, sa YouTube. <laughs> Ayan na, bibigyan na itong ticket. Wow. Thank you. Alcohol na naman. Alcohol. Okay, uwi na. Uwi na. Ako po. Ang kitid naman nun. Inano ng ano. Okay. Saan ba ang pangalan nito? Ito. Uh, back to East Ridge na tayo. East Ridge na ulit. East Ridge Thunderbird. Maganda talaga ang daan dito. Kinakailangan lang talaga meron kang sariling sasakyan. Yan, yung mga dadating na yung mga galing ng kasino yan. Oh, naglaglagan. Naglaglagan na yung aming mga pinamili.
Tsaka hindi mo kita sa likod. Paano yan?
Hindi, kita ko. Ah, ay punong-puno kami sa likod eh, oh. Oh. Yan, mga talo ito sa kasino mga ito. Yan, sige, kasino pa more. Sayang, hindi ko nakuha, hindi ko nakuhanan yung, hindi ko nakuhanan yung artista.
Ang golf course, oh. Ayan yung golf course.
Kainis. Ah, golf, dito ang golf nila. Yan.
Tuloy na pala yung golf course.
Oo naman, kasi yung golf naman is ano eh. Baga eh, unang-una, hindi naman yan dikit-dikit.
Outdoor.
Yung puti na yon, yun ang Thunderbird. Yun. Yun ang sugalan. Yan. Yun ang Thunderbird uh, Hotel and Casino. Yan. Hmm. Pangit ng aso. Yan. Ikutan natin ang isa tong ano, tong clubhouse nila. Sigurado ang daming tao dito.
May guard na naman. Kuha ka na naman ng temperature.
Eh, kukuha na naman ako ng temperature sauce. Ah, hindi, hindi na siguro. Yan lang.
Love house lang.
Sa clubhouse. Ah. Saglit lang, may meron lang kaming titingnan na ano.
Okay na.
Okay.
So ito yung parking ng clubhouse nila. Yan, marami rito Koreano. Nag-golf. Yan. So ito yung entrada ng kanilang uh, clubhouse. Mamaya na ulit ha, kami lang ikakain. Yan. Ayaw yan na. Makakain na ng isa. Mm. Yan, yan ang gagawin ano. Team park. Pag beginners ka, doon ka. Yan, yan. Hindi ko lang alam kung magkano yung ano. Yan o, pero may gagawin team park yan pamula dyan hanggang doon sa may Thunderbird. Oh, si Piro. Nissan Cefiro. Dito naman sa kaliwa, ito, yung kanilang firing range. Yan. Dito. Ka, meron kang sarado na. Yan. Dito naman yung cave na, ewan ko kung anong pangalan ng cave na yun, nakalimutan ko na. Diyan, may cave dyan, pero pinupuntahan din yan. Yan. Ay, mali ata. Di pala yun. Bug.
Mhm.
Ito pala, ito pala ang cave na to.
Baka magkabasag-basag doon sa likod eh.
Yan.
Yung mga binabagsakan nun.
Yun, yun. Yun ang cave.
Magka sira-sira yung pintuan ng sasakyan.
Hindi, hindi. Meron siyang ano. So, exit na tayo. Ito na. Uh, paglabas mo dito, ah, uh, Angono pa rin, pero konti na lang. Antipolo na, sa amin na. So, yun na. Yun na yung East Ridge. Uh, na nandun din yung um, Thunderbird. Robinson's Home. You know. Robinson's, ano, El Diablo.
Diyan may tricycle.
Springdale. Eh.
Yan, kaya may traffic enforcer dyan. Diyan nagta-traffic.
Gawa ng ginagawa na yan.
Hmm.
Ano ang ginagawa? Nakahinto pala. Bigayan. Laki-laki ng daan. Ah.
Kasi naka-stop yung kamay niya. Yung isa naman tumatagong.
Uh, <laughs> magkaiba sila ng kompas.
<laughs> Nakakalito.
Paano nagta-traffic nga dito? Nagkakaroon ng build up. Naku, mga bahay. Malaki pa naman ang bahay dyan dati.